Thank you ulit, ma'am. San imo liwat kuan nga di nga nabuligan liwat an usa nga residente didi nga nagkukuri liwat.
Hello, hello, mga Bebe Loves!
Dahil talaga yan sa effort ni Miss Nati Mangkol.
Yes, ayan, thank you so much. Okay, mga Bebe Loves, naku, nandito si Kapitan. Kapitan, Kapitan
Romy Uluhan.
Romy Uluhan. Ano, nako. Oh, nako, Kapitan, maraming salamat ha, at nandito ka para mag-support kay Miss Roda Monteron. Kasi kami, <laughs> hindi namin kakayanin yung ganito. So, na kami-kami lang, ayan. So, sabi ni Kapitan, ayan, yung hinihingi daw ni Miss Roda na pang-CR. Ayan, Kapitan, ikwento mo.
Kanina nag-usap kami sa ano, sa council na hindi naman si Roda lang talaga bibigyan. Yung mga walang CR, yun ang bibigyan namin.
Ah, okay,
ng mga materyales na iba. Oo. At priority din namin si Roda kasi may bowl na daw siya.
Okay.
Oo. Yun, naghintay lang ng go signal na kung kailan kami mag-ano, ibibigay yung ibang material sa kanya.
Oo, kanina nag-usap kami ni Roda. Sabi ni Roda, napakabait daw ng kapitan dito. Ayan, buti na lang nandito kayo, Kap. Nako, ang ganda daw ng record mo dito sa inyong barangay. Nako, congratulations, Kap, ano, at madami kayong natutulungan dito sa nakabarangay nyo. Ayan, malaking tulong yun para kay Roda. Eh kami nga na hindi kabarangay, <laughs> taos puso po naming tinutulungan si Roda. Abot ng aming makakaya, no, na para makatulong kay Roda. At si Miss Tin Calbayog, salamat din, Miss Tin Calbayog, at nandito ka, na sumusuporta din, ano, sa ating hangarin na makatulong tayo kay Roda. Ayan, si Benuela nandito. Yung lahat ng Calbayog Summer Vloggers, so proud of you guys dahil nagtulong-tulong tayo para matulungan si Roda Monteron. Ayan, thank you again, Kap, ha? Maraming salamat. Roda, asan si Roda? Roda, anong masasabi mo? Ayan, yung wish mo na magkaroon kayo ng CR, si Kap. Oh. Salamat ka kay Kap.
Inaasahan ko na yan kasi sabi ni Kap na tutulungan niya talaga kami na magka-CR. Kasi humingi ako sa kanya ng tulong, sabi ko, "Kap, mahirap yung pagsi-CR namin." Hindi naman ako nabigo sa kanya. Hinihintay lang, minimiting kasi nila yan, ma'am.
Oo daw.
Bago
At hindi lang ikaw ang bibigyan ng CR, madami din na nangangailangan na walang CR, bibigyan nila, Kap. Naku, ang ganda naman.
Pasalamat talaga ako kasi yung kapitan namin dito, si Kap Romy Uluhan, tumutulong sa mga tao dito, hindi lang siya basta kapitan lang.
Oo, di ba sa amin, kinuwento mo yung Sabi mo kanina, mabait sila, Kap.
sa mga nangangailangan. Mabait talaga si Kap, kaya parating nananalo.
<laughs> Ayan, yun palang sikreto ni Kap eh.
<laughs>
Ano? Oo, makatao, maasahan. <laughs> O, di ba? Yun ang mga qualities ng mga ano eh. Ayan, Kap. Again, thank you so much sa pagpunta dito. Sige.
Si Roda na nanghingi ng pamasahe nung sumali sa ano, ano ba yun?
Singing contest. Oh, ganun ba yun?
Kumakanta sila dalawa ni Francis.
Contest ako nung nanalo ako, siya yung nagbigay sa akin ng pamasahe.
<laughs> Naku, ang galing naman. Buti na lang nandyan kayo talaga, no, para makatulong. Sabi ko nga kay Roda, "Roda, magpursige ka din sa sarili mo kasi hindi lahat ng oras ay aasa lang tayo sa lahat mga tumutulong dito sa kabarangay nyo. Kailangan din magsumikap tayo, no? Maghanap ng pagkakakitaan. Hindi lahat kasi ng oras nandyan tayo para magbigay sa kanya ng tulong. Ay, syempre, may pamipamilya din sila na sarili." Kaya, ayun, sabi ko na yung pera na iiwanan namin sa'yo, gamitin mo yan para at least mayroon kayong pagkukunan sa pang-araw-araw. Ayun.
So, thank you ulit, ma'am. San imo liwat kuan nga di nga nabuligan liwat an usa nga residente didi nga nagkukuri liwat.
Yes po. Yan po ang hangarin namin, Kap. At after ni Roda, may mission pa kami, no, na iba na gusto din namin matulungan. So, ayan. Thank you, Kap.
Sige, ma'am, mabalik adto kay
Sige, sige, Kap, ha. Thank you. Okay. Ayan, may session daw si Kap. Naku, naistorbo pa natin. Thank you, Kap, ha. Thank you so much. God bless po. Ayan. Si Kap, gwapo, ha.
Gwapo amon Kap dinhi.
Si Kapitan, gwapo. Bata pa. Nako, mga bebe loves. Ayan. Parang si Coco Martin lang si Kap. Nako, san ka pa? Dito lang yan sa Barangay Sinidman. Miss Tin, ingat po. Ingat, ingat ka. Ayan, sige.